Koy, magandang araw, magandang umaga. Ngayon ay June twenty-five. So, titingnan natin yung mangga na inisprehan ko ng June twelve. Bali ngayon, thirteen DAFI na siya. thirteen days mula sa pag-spray. Ito na yung ano niya, oh, lumabas. Oh, yung iba, yan. So, i-sprayhan ko siya ngayon. First shot, yung unang tira ko. Yung iba tumitira ng ten DAFI, twelve DAFI o eleven DAFI. Yung sa akin thirteen. Kasi medyo busy. Tsaka pwede pa naman. Kaso pare ko, tingnan mo, oh, may naitim na dito. Hmm. Ito, tinira na to insekto to. Ito may itim na oh. Oh. Kasi thirteen DAFI na. Sige lang. Hindi naman lahat siguro. Pare koy, ito na yung medisina ang gagamitin ko. Ito, insecticide, Cartap. Bali, dalawang pack gagamitin ko. Tag one hundred grams, two hundred grams lang to. Oh, Cartap insecticide yan. Ito, insecticide din, yung disease. Oh, yan gagamitin ko yan. Tapos yung fungicide, itong Serenade. Ito. Tapos may kuwan ako na kabali, isasama ko yung Tango. Systemic to na fungicide. Ito, biological na fungicide. Tapos ito, mga contact lang to ng insecticide gamit ko kasi unang shot lang naman, hindi pa naman masyadong kuan yan. Pa, hindi pa naman masyadong maraming insekto na yung ma, matapang na insekto. Kasi bagong amoy pa lang nila yan. So ang ititimpla ko, ito, Serenade two fifty milliliters. Ito isang pack, pero kulang pa to, kaso lang iinano ko lang kasi medyo wala pa tayong budget. Hmm. Itong disease, ang timplada din sa isang drum two fifty. Tapos itong dalawang pack, ilalagay ko din to sa isang drum. Ito Ambition Complete, iano ko lang four hundred. Pwede rin three hundred o two fifty ang ilagay sa isang drum. Pang ano lang, mga mayroong uh, pulyar. Tapos ito yung isang drum na tubig. Oh, tapos yan, re-ready ko na. Yung paghalo nito pare koy, ihalo ko muna ito sa balde. Yan. Oh, ito, saan yung dala ko isang balde. Ihalo ko yan para hindi ko idiretso paglagay sa isang drum. Haluin ko ng maigi dito sa may balde, tapos bago ko ilagay muna doon sa drum pare koy. Hindi ko idirekta.
So pare koy, unahin ko paghalo tong kuan. Pwede lang to idiretso doon kay pulyar man lang to. Idiretso ko sa drum. Madali man lang ihalo yung pulyar. So diniretso ko na lang. Tapos yung kasunod ito, insecticide. Saan na yung sukatan ko? Ito. Ito, bali one hundred to. Yung sukat niya. Ang ititimpla ko, two fifty. Ito, ilang M L ba to? Sakto na pa to, isang drum pala to, two fifty. Alamin ko ng maigi dito bago ko ilagay doon sa drum. So, ganun doon yung ibang medisina pare koy. Lagay ko ng tubig dito, ihalo ko, tapos bago ko ihalo rin uli dito. Para ma-mix talaga. Ganun din yung procedure. Kung ano yung ginawa ko doon sa disease, yun pa rin gagawin ko doon.
So, na-mix ko na lahat, pare koy. Ito, haluin ko lang bago ako mag-start. Kasi ako lang mag-isa, walang maghalo-halo. Habang nag-i-spray, dapat may naghukay-hukay. Halukay nito. Habang nag-i-spray. Kaso lang ako ang isa, solo lang. Halukayin ko muna bago ako mag-start. Okay na. Okay na pare koy, takbuhan na. Kasi ako lang mag-isa. So, tirahin ko na. Yung nozzle ng sprayer ko pare koy, dinugtungan ko lang ng kawayan o stick para medyo mahaba-haba o mataas yung matira ko. Pero akyatin ko pa rin to kasi isang drum, medyo marami yung isang drum. Iubos ko, iubos ko yung isang drum dyan sa may isang puno para mabasang-basa talaga siya. Paliguan ko siya ng paliguan. Siya araw hindi alis yung mga insekto dyan. <laughs> Kasi yung iba dyan, nagbabahay dyan eh, kasi maliw, ah, ma, madilim ba o nakatago siya, malamig. Hindi sila nasilawan sa araw, kaya yung ibang mga insekto nagtatago dyan sa ilalim, sa lilim. So tirahin ko ng tirahin yan para mabulabog, maalis sila. Yun nga lang, may mga puno ng niyog nakapalibot, saka may jibelina pa. Sayang, maganda sana kung manggala talaga para wala siyang sagabal o ano, may mga puno o dahon-dahon na nakapalibot sa kanya. Kasi yung mga ibang insekto dyan, pag na-sprayhan yan, aalis, lilipad. Siyempre doon pa rin dadapo sa malapit lang ng ano, yung may mga madapuan siya malapit sa mangga, di ba? Mga pag maaamoy niya nga o wala na yung kuan, medisina na ano na, mga ilang araw, babalik na naman yun kasi nandyan lang sa malapit na dumapo yun. <laughs> Bali pare ko, yung pag-spray ko nito, hindi na ako gumamit ng ano, sticker, yung pampalapot ba sa ano, medisina. Kasi ginagamit yung sticker pag pag uh, papansin mo o maramdaman mo nga may ulan na paparating o kulimlim yung langit, yung maulap. Siyempre nilalagyan ng sticker para di masayang yung medisina. Kasi maraming klase ng sticker, may mamahalin, may medyo tama-tama lang yung presyo. Ihalo din yun pare ko, pang last yung panghalo dun sa drum sa mga medisina mo para pag tinira mo na, pag in-spray mo na yung medisina mo, pag nakadikit yun dun sa o nababasa na yung dahon ng mangga, yung mga sanga niya, medyo kakapit yun kasi may sticker, yung papalapot ka bali. Hmm. Tapos yung pag umulan, medyo madulas yung sticker eh, kintab. Siyempre pag umulan, madaloy, mahulog kagad yung tubig o dudulas yung kagad yung tubig doon sa dahon kasi medyo madulas kay may sticker nakahalo. Tapos yung ano pa, nakakapit na din doon kasi dumidikit yung sticker. So yun lang nga pare ko, pag mapansin mo nga medyo maulan, sa paramdam mo nga mamayang hapon uulan, para di masayang yung medisina na ginamit natin, maglagay tayo ng sticker sa pag-spray. Itong sa akin, hindi na ako naglagay ng sticker pare ko kay mainit na mainit man. Wala akong nakikitang mga maulap na parte sa ibabaw. So diretso na, in-spray ko na kaagad yung pagkatapos ko na timpla. So yun nga, ako lang mag-isa, no. So bagay, isang puno lang naman, kayang-kaya ko rin din yan. Yung iba pare ko eh, tumitira ng tindapi kasi alam mo yung ibang ano dyan, udlot dyan, hindi pa lumalabas yung ano niya, yung parang papuntang pabulaklak. Kaya nga parang sinusundot ba kung sa ano pa, sundutin ba para madagdagan yung ano niya, bilis siya lalabas. Kasi sampu, yung iba dyan tamang-tama pa lang, kalalabas pa lang ng ano, yung labi ng bulaklak. Kaya sinusundot na na nila, follow up na kagad ng first shot nila. Pero yung sa akin, thirteen DAFI ko na tinira to, thirteen days mula dun sa pag-induce o pag-spray ng calcium nitrate. Depende din yan sa inyo. Itong iba, pag maramihan, yung nga eleven o ten, tinitira na nila para pagdating ng fifteen o eighteen, nakikita na yung mga bulaklak na halos lahat mayroon, yung mga sanga o mga udlot, halos lahat, halos lahat naglabasa na.
Itong sa akin thirteen, yung iba hindi pa nakalabas kasi hindi ko nasundot sa eleven. Pero okay lang din kasi isang puno man lang to. Tsaka sarili-sarili ko lang tong i-spray para makuhanan ko rin ng content o may share sa inyo mga plano o balak mag-spray-spray sa mga sarili nyong punong mangga mga parikoy. So makakuha, makabig, makapagbigay din ako ng idea o guide kahit hindi naman ako eksperto, hindi naman ako big timer na mga pang-spray na mangga, at least nakashare ako sa idea. Saka manood din kayo sa ibang mga vlogger, mga ibang content na nag-i-spray ng mangga para makakuha din kayo dito doon ng ano, ng mga idea kung ano, paano nila tinira, anong diskarte nila. Kasi bawat isang ano, nag-i-spray, kanya-kanyang diskarte yan, kanya-kanyang spray style o ano. So makumpara o makakuha rin kayo doon, madagdag ng ano, kung anong gusto nyong gamitin na mga idea. Saka yung mga medisina. Kasi maraming medisina pare ko eh. Talagang maraming kasi klaseng medisina. Ito sana, itong isang puno na to, i-ano sana namin doon sa kumpanya ng beer. Parang mag-demo kami nito ba. Kaso hindi siya dumating. Si busy rin siya at saka malayo yung area niya. Kaya tinuloy ko na lang to. Gumamit na ako ng ibang medisina. Hindi kasi hindi man niya ako nabigyan ng ano. Aywan ko kung sa sunod kung makarating siya, mabigyan ako ng medisina sa beer na ititira sana. So ginamitan ko na lang ibang medisina, pero mayroon ding beer na ginamit ko. Yung Serenade, sa beer din yung kuan, fungicide. Pero yung iba hindi na. Ah, yung disease, yun pala yung disease sa beer din yun. So nagkaktail ako ng ibang ano, yung ibang medisina, naghalo din ako ng ibang medisina, yung tinatawag na cocktail. So hindi lang isang insecticide ginamit ko, dalawa. Dalawang insecticide ang ginamit ko, dalawang fungicide ang ginamit ko. Ang isa na fungicide, systemic. Tapos yung may foliar, yun pa rin sa beer pala yung foliar na ginamit ko. So yun, pang mapapaalsa din yun sa mga bulaklak, yung, yung fungicide niya. Saka yung fungicide na Serenade, saka yung foliar na Ambisyon. O, makikita natin yan pagdating ng fifteen to eighteen DAFI sa second shot natin, kung mahaba na ba yung ano na tangkay ng bulaklak niya.
Pag tumira na kayo o pag tumira na ako maraming puno pare ko, mga lima o pa mahigit lima, lima, sampo, siyempre kailangan na ng alalay niyan. Kasi mahirap na pag palipat-lipat, tapos kailangan na mag-, may maghalo sa medisina. Ito sa akin walang naghahalo. Maganda sana kung hindi pa nasira yung return valve ko. Kasi habang nag-i-spray, nandun yung return valve nakabalik doon sa drum. Parang may naghahalo na rin yun kasi naghihigop yung ano, isang linya ng parang ano, yung makina. Tapos buksan mo yung return valve, andoon, pabalik doon sa drum, siyempre naghahalo pa rin yun. Tapos yung isa naghihigop para pang spray. Kaso lang nasira na pare ko, hindi ko naalagaan kasi yung makina ko. Na pabayaan ko sa labas, kinalawang. So yun nga, hindi na gumana. So inakyat ko sa taas pare ko, kasi marami pa yung medisinang tira. Isang drum yun, two hundred liters. Inakyat ko sa taas para doon sa may ulo talaga niya, para mabasang-basa ko siya. So medyo, pero hindi na umakyat sa bandang gitna lang ako. Hindi na talaga ako umakyat sa bandang taas, pinakataas na kasi may stick man yung ano, nozzle. So naabot ako na doon sa taas, yung sa pinakataas. Binasa ko, pinaliguan ko ng maigi, pati yung mga sanga-sanga dyan sa may puno. Kasi may mga ano dyan eh, yung nagbitak, nagbitak-bitak yung puno niya. Lumalabas yung parang ano niya, yung may malagkit na lumalabas, yung duga, yung katas dyan sa may, yung sa may puno niya, sa mga sanga. So tinira ko rin para makapasok yung mga insecticide, oh, yung ano, medisina, pati yung foliar. So pag may mga insekto dyan, kasi may mga insekto dyan minsan nakabaon sa balat ng mangga eh, yung sa may puno niya, sa may mga sanga niya. So makaamoy siya, di lalabas na siya. So, so binasang binasa ko talaga yon kasi isang drum. Pinaliguan ko ng husto. So dapat mga three fourth o mahigit kalating drum lang sana maubos nito, pero yun na, isa yung tinimpla ko para talagang mapuro, mabasa ko lahat yung mga dahon, mga sanga, yung mga sulok-sulok niya na medyo makulimlim. Binira ko ng binira para kung nandun yung mga insekto, maglapa, maglipara na yun, papalayo dyan. Hindi na sila magbahay kasi mabaho. Saka mainit yung disease. Saka pag matamaan sila, maanghang sa mata, yun, mabubulag sila dun sa disease na ginamit ko. So aalis sila. Kasi yun nga, ako nga nung nag-i-spray, anghang nga sa mata ko kasi maanghang yung disease eh. <laughs> Yung pa kayang insekto, hindi sila mabulag dyan sa disease. Hmm.
So yan na pare ko, no? Tapos na oh. So yun na lang. Antayin na naman tayo natin yung kasunod na video. Sana napanood nyo to, pati yung una, ito yung pangalawa. Saka masumbay, masubaybayan natin yung so, masubaybayan ninyo yung mga video ko nito tungkol sa pag-spray nito isang puno na to. Maraming salamat mga parikoy. Have a nice day. God bless us. Thank you very much for watching. Alamin natin T V, Pobreng Seaman.